Sampo na durian. Apat, lima, ayun, dami. Anim. Kakatakot lang nito. Baka habang nasa ilalim tayo ay biglang may bumagsak. Napakatigas pa naman yung tinik niya, parang pako. Ayun, meron na ang isa na wala ng buto. Ay, hindi. Hindi ito kinain, kusang nalaglag siguro. Yan o. Naiwan din yung mga buto niya dyan. Yan. <laughs> Ang dami. three, six, nine. Siyam. Tingnan natin baka meron pa tayong hindi nakita. Ayun, meron pa isa. Sampo. <laughs> Sampung durian. Kasampung durian tayo ngayong hapon. Bukas ng umaga, sigurado meron na namang makikita dito. Ayan, marami pang natitira. Mga two weeks pa ito. Nahihintay na mahulog lahat. Talagang masarap mag-ani, no? Ngayon, so habang ngayon at gaya na ngayon at gaya gaya nga na nakita nyo dyan sa thumbnail natin o sa title natin na magkano ang buwis. O, tungkol sa pagbubuwis yung uh, aking uh, vlog ngayon, no? So, unang-una itong area, no? Ay bali ito nine hectares lahat, no? Yung nakuha ko ito magkasunod na taon two thousand eighteen at two thousand nineteen. So itong two thousand eighteen, itong mas marami, kung saan tayo nakakarami, nakakakuha ng mas maraming nyog, nakuha ko two thousand eighteen.
At noong sumunod na taon, itong kinaupuan ko ngayon, and then sa may kubo, sa may pinagtamnan ko ng lakatan, pinagtamnan ko ng ibang mga prutas, so three hectares naman yon. Yun ang nakuha ko naman the following year. So kagandahan, kagandahan nito sa kanila, yung mga dating owner ay updated magbayad ng kanilang mga amilyar. Kaya noong two thousand nineteen, nung magbayad ako ng amilyar ay eto lang yung aking binayaran kasi nga updated. And then the following year, sumunod na tao. And then the following year, eto na. Ewan ko ba kung uh, bakit hindi ko binayaran hanggang sa pumasok yung pandemya. So dapat sana binayaran ko na siya. And then the following year, ayan, pumasok na yung pandemya. Ayan, hindi ko binayaran. <laughs> At sumunod na taon, ganun din. Although mayroon akong pambayad, pero ewan ko ba kung bakit hindi ako nagbayad. Yun. Uh, siguro dahil sa nasa pandemya tayo, medyo takot ako magdalalabas noon. Kaya sabi ko noon, okay lang siguro dahil pandemya naman. Baka naman walang penalty. Ayun, two thousand twenty-two, yan, nag-decide ako na magbayad at yun, nagulat ako. Dahil ang laki <laughs> ng nadagdag sa penalty. Bukod pa sa tumaas talaga yung buwis na doble, yung amilyar o bayad sa buwis. Kaya sa halip na ganito lang yung aking binayaran, eto, inabot siya ng mahigit twenty-one thousand. <laughs> Sabagay, idinagdag ko na rin yung, in-advance ko na rin kasi yung bayad sa taong two thousand twenty-three. Yan. So, kagandahan no, kapag nag-a-advance kasi tayo or hindi tayo maabot ng deadline, ay mayroong discount. Yan. Kaya nitong kahapon, nung pagpunta ko sa uh, munisipyo, yung pagpunta ko, at siyempre, pumila muna, naghintay, then nung tinawag, yan. So medyo kinakabahan ako dahil baka lumaki na naman. At nung binigay sa akin yung total dito sa area, ayun, mahigit seven thousand lang yung aking binayaran. So eto, yun po yung uh, buwis dito sa aking area. So mahigit seven thousand sa nine hectares. Ewan ko sa inyo, no? Uh, kung magkano naman yung inyong binabayaran. Sa akin kasi, nyug lang yung halos napapakinabangan dito at mabundok. Siguro, kaya siguro ganun ka konti lang yung tax na binabayaran ko dito sa area. So yun yung lesson sa akin, no? Sana mag, uh, magbayad ng tax yearly at bago sa deadline para makamenos tayo.
Yan. May napansin pa akong isa dito. Napadpad dito sa malayo. Yan, galing dyan. So, labing isa yung ating <clears throat> durian. Ewan ko lang kung mayroon pa dyan na nakatago pa. Kainin ko na rin to dahil mayroong bitak. <laughs> Yan. Para meron tayong lakas na umakyat. Ah! Whew! Hirap nito. Napakatalim kasi nito. Hindi pwedeng, hindi siya kagaya ng langka na pag hinog na malambot ito, bukod sa matitigas, napaka tatalas pa. Ayan, ito yung laman niya, napakalaki pero yung mga buto niya malalaki. No? Ewan ko kung anong variety yung ganito sa mga pamilyar. Ano pong variety yung pakwan, ah, yung durian namin. Sarap. Creamy. Ang nga lang, napakalalaki ng buto. Ayan.
Yan yung mga buto niya. Ito hindi ko na kinain dahil nalaglag sa lupa. Okay na. Medyo nakapagpahindag na. Larga. Masarap nito, oh. Mahangin. Dito dinaan yung mga nyog na binaba dyan. Lahat ng mga nyog dito, pati dyan sa kabila, ay binababa na dyan lahat. Para doon na lahat tapasan. Yan, yun yung kukunin ko sanang saging. Kaso tingin ko dito, medyo mura pa. Pang next week. Yan, pwedeng pwede na yan. Ayan, so umakyat muna ako dito sa taas. Yan. Para tingnan yung drum ko doon ulit. Kasi may nakausap na ako. Dahil papakontrata ko na lang. At mahirap dyan sa taas, saka hindi ko rin maharap. Gusto ko kasi pag nag-spray ako yung maghapon. Kaso most of the time ay umaga lang. Para naman makarelax tayo sa pag-spray. <laughs> Yeah. Ngayon lang matutuloy yung pagpapa-spray dyan, saka pagkatapos dyan, sana by February matamnan ko na ng mga kahoy. Alam ko punong-puno na yan, pero ewan ko lang baka naman natumba dahil sa mga pag-ulan. Mahirap na. Tarik talaga dito. Ayan na. Ang mahiwagang drum. Ah, good. Yan, punong-puno nga. Huh. Meron ng galon dyan. Ito. Taas tayo ng bundok.
Eto. Ayun, meron pa tayong titibahin doon. Tibahin ko na. Sayang din. Katkat tiwit. Ito nung bata kami. Inabutan kami ng gutom sa mga kasukalan. Ito pagkain namin. Tamis. Yan, pwedeng pwede na to. Kaysa malipasan ulit. Kunin ko na lang. Hindi talaga mawari ang panahon. Kanina, tirik na tirik ang araw. Ngayon, yan na. Paparating ng ulan. Oh. Oh, ibon oh. Palagok. Ah. Yung iba pang gagawin, mga ngahoy, kukuha ng pagkain ng alaga, hindi ko na gagawin. Malakas na ulan. Total, may natitira pa naman doon. Bukas na lang. Bukas na lang. Lapit na tayo sa baba.
Okay. Touchdown. Patag. Ito yung kaya naman na mayroong kubo sa bukid. Kasi may mga gantong time talaga. Kahit alam mo na maganda ang panahon, bigla-bigla, kumulimlim, ulan na ang kasunod. Whew. Ah. Ayan. So, ayun na. Yung nilalaman ng ating vlog ngayon. At maya-maya, uwi na rin ako. So maraming salamat sa pagsama. God bless at mabuhay po tayong lahat.